Huwag mo ipakita yan.
Wala na, ginbukas na alkansya.
Gag. Ginbuksan na, Kol.
Wala na pera mga pobre.
Ginbukas na.
Ginbuksan na.
Isang OFW ang nagbukas ng alkansya.
Ginbuksan na.
Wala pa ata 500 ah.
Meron na yan. Eh. Ano ho ba ang pakiramdam?
Deep inside.
Ubos.
Purot.
Eh, ano ho ba ang pakiramdam na nakaipon ng ganyang karaming barya?
Naubusan.
Ging, ging, ging kabahan po siya. Ging, ging kabahan po. Oh. Ba, ging, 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 tut, tut na oh.
Ayan po. ah
Five. Oh, so?
ila- i- gin, ilang taon yung inipon po yan?
Ging.
One year and half.
Ah, isang taon at kalahati.
Oh.
Ginipon nyo yan, ha?
Hmm, ging ipon. Ging bawas bawas.
Ano ang gagawin nyo sa ginipon nyo?
Ging, ging, ging tapon.
Pambiling bulalo. Wala nang makain mga pobre.
Gulay. Eh, ang dami niya, no?
Ayan po.
2, 20, 30, 40, 50, 60, 70.
Ah,
May 500.
Meron.
Ha? Abot sa libo? Wala.
sundot pa!
Dami ka na. Uy, dami dito.